Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay ang masakit na tuhod. Halos lahat sa atin ay dumadaing na masakit na ang tuhod natin. May mga dahilan yan, ano po. Kapag tayo ay mabigat o overweight, syempre sasakit ang ating tuhod. Kapag ang trabaho natin ay laging nakatayo, katulad ng mga tagaluto, sales lady at kasambahay, ano po. At pag nagkakaedad, ay magkaka-arthritis na tayo. Merong mga bagay na pwede tayong iwasan para hindi sumakit ang ating tuhod, katulad ng pagbubuhat. Kung may bubuhatin ng mabigat, tumawag ng makakasama para kalahati lamang ang magiging bigat. Ano? Huwag akyat ng akyat sa hagdan kasi malaki ang stress nito sa ating tuhod. Yung matagal na pagtayo at paglalakad, sa pagitan nito, umupo tayo para mapahinga naman ang ating tuhod. Ano po? Alam ko sa kababaihan, maganda ang high heels, pero kalaunan ay sasakit ang ating tuhod. At kapag tayo ay magtatrabaho o magdadasal, huwag luluhod ng diretso sa matigas na semento at matigas na kahoy. Humanap ng kutsyon na pwedeng luhuran. Ano pa yung mga dapat nating gawin? Ano po? Kung medyo mabigat tayo, magbawas tayo ng timbang para hindi mahirapan ang ating tuhod. Alam nyo ba na ang pinakamagandang sapatos para sa tuhod ay ang rubber shoes? Pumili lamang ng malambot at makapal na rubber shoes. Ganon din sa inyong tsinelas. At dapat palakasin natin ang muscle dito sa ating legs. Pwede tayong mag-exercise. Ang tawag po dito ay squats. Ganito po, mag-squat tayo ng less than 90 degrees. Yan, para lumakas ang ating mga quadriceps, hamstrings at tibialis. Ano po? Uminom tayo o kumain ng mga inumin at pagkain na mayaman sa calcium tulad ng gatas, keso, dilis dahil kailangan niya ng ating buto. Kung talagang tuloy-tuloy pa rin ang pagsakit ng ating tuhod, pwede tayong magpatingin sa isang orthopedic surgeon, sa isang rehab medicine doctor. Siya yung magtuturo ng mga exercises at physical therapy sa inyo at pwede din ng rheumatologist. Siya yung doktor para sa lahat ng klase ng rayuma. So sana po maibsan ang pagsakit ng ating mga tuhod. Salamat po.